Hindi ko na kailangan yan, sikat na ako. Yung mga ko na yan. Alam nyo, yung mga slide at mga video na yan, palagay ko, kwan, kung ibinebenta nila yung mga kwan na yan, yung mga kwan, yung mga, ano ba, yung mga kinukuha nila sa mga beach natin, yung mga buhangin, eh siguro, kwan, ninanakaw nila yan. At they should be held liable. Kung hindi nila kwan, yun ang kwan ko dyan. Kaya magkaisa tayo. Patayin natin yung mga kumukuha dyan, sinisira nila yung kwan eh. Hindi maganda yan. Sinisira nila yung kwan natin kung ibinebenta nila. At saka yung mga hindi nila paglalagay. Hindi nila paglalagay ng mga budget dyan sa mga basurang yan. Sana, hintayin na lang nyo yung pag-mayor ninyo. Ba't nyo tinuturuan yung kwan? Hindi nyo ba alam kung ano ang dapat? Hintayin nyo yung mayor nyo. Malapit na. Masyado kayong magaling, masyado kayong marunong. Yun na nga lang yung kwan eh, yung mga kontrata nyo nakadami-dami, hindi pa kayo makontento? Yung mga conflict of interest. I don't want to talk about this contract. Pero you're trying to force me. Yung mga kontrata nyo dyan sa ospital, using Jojali. Pero you force me. Yung mga kontrata nyo na 170 million, that is conflict of interest. You know that? Yung kontrata nyo niya 150 million, that is conflict of interest. You know that? Yung kontrata nyo dyan sa Nagpalanan, that is conflict of interest. Kumukontrata kayo, vice mayor kayo, kumukontrata kayo, mayor kayo. That is conflict of interest. Yung pagtulong ng isang tao.